Paano makaiwas sa pagsusugal? Ang pag-iwas sa sugal ay isang mahalagang desisyon na maaaring gawin. Narito ang ilang mga paraan upang makaiwas sa sugal. Isa, kilalanin ang sarili. Mahalaga na maunawaan ang iyong sariling mga limitasyon at kahinaan pagdating sa sugal, malaman kung kailan tama na tumigil at kung paano kontrolin ang sarili. Dalawa, lumikha ng malusog na mga libangan, maghanap ng iba pang mga aktibidad na maaaring magbigay ng kasiyahan at pagkakataon para lumawak ang iyong mga interes maliban sa sugal. Ito ay maaaring pagbabasa, pagsusulat, paglalaro ng mga laro, o pag-engage sa mga hobbies. Tatlo, maghanap ng suporta, makipag-ugnayan sa mga taong maaaring magbigay ng suporta at gabay sa iyo sa pag-iwas sa sugal. Maaaring ito ay mga kaibigan, pamilya, o mga organisasyon na tutulong sa mga taong may problema sa sugal. Apat, iwasan ang mga pagkakataon sa sugal. Kung alam mo na may mga lugar o sitwasyon na maaaring magdulot ng tukso sa iyo na maglaro ng sugal, iwasan ang mga ito, maghanap ng mga alternatibong lugar o aktibidad na hindi ka mapapahamak. 5. Pag-alam sa mga epekto ng sugal, maunawaan ang mga negatibong epekto ng sugal sa iyong buhay at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ito ay maaaring maging inspirasyon upang manatiling malayo sa sugal. Tandaan, ang pag-iwas sa sugal ay isang proseso at hindi madaling gawin. Mahalaga ang determinasyon at patuloy na pagtitiyaga upang makamit ang iyong layunin.